Happy birthday to you. May bago ka ng sapatos.
Bira naman, oh.
Kiss mo muna ako.
Uy, uy, uy!
Masaya ka na? Yung sapatos na binigay natin kay Kuya, yun yung pang Father's Day ko. Wala pa akong pang birthday gift. Wala pa yung birthday gift. Ito na yung birthday gift natin. Matagal niya nang gustong makita tong tao na to. Kuya Ron! Kuya Ron, let's go!
Hammer time!
Dito na tayo. Diyan na si Kuya.
Yan na, boss.
Kuya Bera, dyan. Oh, regalo tayo.
Oh, mukhang ano, mukhang maipakulo ko na naman, boss, ah.
Eh, syempre. Diyan si Kuya.
Andyan na, boss.
Ayan, tayo na magugulat. Ito, mo, ito ba yung regalo ko sa kanya?
Uy!
No?
Ano, boss? Ay, grabe, Kobe, ah.
Kobe. Kobe yan. Siyempre, birthday kasi ni Kuya Ber ngayon. Yung panganay natin,
Sa sakto, boss, kahapon, di ba? Father's Day.
kahapon pa Father's Day. So, Father's Day, tapos birthday niya ngayon. Oh, gusto niya kaya to?
Ay, oh, napakaangas niya, boss. Eh, grabe, yung taon pa lang, no?
Doon na lang natin buksan. Buksan. Saan? Asan siya? Asa loob?
Mukhang, mukhang nasa taas, boss, sila na.
Sa taas. Di, nandiyan yata.
Wala, nasa taas sila lahat, oh. Ganda na naman, boss, ah. Imprint, ah.
Siyempre. Ano ka ba bago yan eh? Siyempre, birthday niya eh. Hindi naman natin pwede palampasin yan. Ano ka ba? Si Kuya nag-alaga sa akin ng bata. Ano ba yan? Ba't may ganyan? Yan yung may birthday oh.
Oo nga, yan, oh.
Happy birthday to you. Kasi, lagi daw siya naglalaro dito every morning. Oh, eto na.
Ayun, oh.
May bago ka ng sapatos.
Bira naman, oh.
Kiss mo muna ako.
Uy, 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 uy!
Tandaan mo yan, ha?
Uy, uy, uy!
Kobe yan, Reba, Kobe.
Puta naman, Kobe naman, oh. Ba naman yan, oh?
Napakaangas yan, kuya.
Puta naman ko.
Tingnan mo naman kung...
May katabi na naman akong pagtulog nito. Ganda, oh.
Boss, parang malungkot, boss.
Oo nga eh, hindi ko alam eh.
Ganda, oh. Ganda naman, oh.
Parang...
Patay na ako, patay na ako! Patay na ako!
Masaya ka na?
Ganda naman.
Di pag maglalaro ka ngayon, naka-Kobe ka.
Paano yung masaya? Paano yung masaya?
Ganda. Oh.
Pakas.
Ganda, no?
Hmm. Testing mo. Testing mo.
Kahit walang medyas.
Wala nang medyas. Kobe naman yan eh.
Oh. Grabe.
Mali.
Magkano size ba to?
Mali.
Kasya?
Okay.
Kasya.
Ah, kasya.
Ano ka ba?
Ganda.
Oh. Size eleven oh.
Ganda, ang ganda. Wala, wala medyas. Walang medyas.
Naka naman, hindi ko nakasalanan siguro yun.
Sumisigaw, boss.
Yan ang ganda, oh.
Nanta ka na, boss.
T.
Eh? <laughs> Kaya, kaya gold, gold yung binili ko eh.
<laughs>
Oh, unang tira. Unang tira.
Yun, oh. Yun, oh.
Eh!
Oh! <laughs> Nakita mo yan? Nakita mo yung pumasok?
Eh!
Ganda, maganda. <laughs> Ganda. <laughs>
Ah, puro ka na ika.
Ganda, no? Dumiyan na, dumiyan. Dumiyan, dumiyan. Dumiyan, dumiyan, dumiyan. Dumiyan, dumiyan. Dumiyan na, dumiyan.
A few inches later.
Ah! Yan, yan, yan.
Mabisa. Mabisa.
Saba, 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 saba.
Para kang ano, para kang?
Saba, saba. Parang lumulutang.
Oh, grabe.
Tingnan naman bumato ng bola yan, oh. <laughs>
Hmm, tinan mo. Tinan mo, tinan mo, hindi siya mapakali, tinan mo. Sobrang kilala ko yan, tinan mo. Hindi niya matitiis yan, naamoy niya, tinan mo. Oo. Oh. Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, kilalang kilala ko yan eh. Tinan mo, amoy niyan. Oo. Oh. Sabi ko sa'yo, kilalang kilala ko yan. Oo. Oh. Siyempre, kaliwa pa lang yan. Pati yung kanan. Pati yung kanan. Oo. Oh. Kita mo? <laughs> Kilalang kilala ko yan. Ano ka ba? Kuya ko yan eh. Siyempre kilala. Oo. Oh. Nahalikan pa.
Oh, picture mo, boss eh.
Sabi, pipicturean niya pa yan. Hindi mapapakali yan. Oh. At sa sobrang kilala ko dyan, pati yung box, pati yung box hahalikan niya. Uy! Tingnan mo. Ano ka ba? Kilalang kilala ko yan. <laughs> Sabi ko sa'yo. Yan na sound check. Sound check. Let's go. Sound check.
Let's have uh, the night uh, as a celebration for our Kuya Bear. And uh, we start with singing by Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Op, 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 op! Eh, magwi-wish lang, magwi-wish! Magwi-wish! Yeah. <laughs> Yung sapatos na binigay natin kay Kuya, yun yung pang Father's Day ko. Wala pa ako.
Talaga, boss?
<laughs> Wala pa akong pang birthday gift. Wala pa yung birthday gift. Ito na yung birthday gift natin. Matagal niya nang gustong makita tong tao na to. Hindi niya alam na kontak ko.
Oh.
Nandito na siya sa baba. Panik muna tayo. Kunyari, normal-normal lang. Kanta-kanta lang. Bago natin papanikin. Tara muna, tara.
<laughs> Oh, exciting yan, boss, ah.
Magugulat yan. Iiyak yan. Ako, sigurado yan. Iiyak yan.
Isipin mo lang na minsan ang buhay ay nagbibiro. Nandito kami ang barkada ang tunay awit sa'yo. Sa lungkot at ligaya, hirap at ginawa kami kasama mo.
Gusto ko lang ipakita sa'yo. Siyempre, birthday. Siyempre, ang wish namin, sana good health, yung B P, sana laging normal. At meron kami matinding sorpresa pa sa'yo. Bukod sa loob ko. Oo. Gusto mo na, gusto mo na mahawakan? <laughs> Teka lang. Isa lang muna ulit. La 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 la!
Oy, ilabas na natin. Ilabas na natin. Siyempre yung isa, matagal na namin, matagal na namin hinanap to para mabigay namin sa'yo. Please welcome, ang tagal mo nang iniintay, Kuya Ron. Kuya Ron, let's go! Ayos lang! Ayos lang! Ayos! Yeah! Let's go! Boss, sabi ko kayo, boss! Sana nagulat ka namin! Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, sa mga hindi po nakakaalam, yung panahon pandangal natin si Kuya Ron, siya yung kaisa-isang best friend ni Kuya Bear since high school pa lang. Yeah. Nagulat ka ba? Ba't parang naiiyak ka? Ang laki-laki mo na, singkwenta ka na! Oo. Boss, salamat po, salamat sa oras.
Hammer time.